Hi guys, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Pag-usapan natin uh, today guys itong uh, patungkol sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Tatay Digong, no? Itong uh, Undas, first time na si Tatay ay uh, mag-celebrate ng Undas sa Dahig. Nasanay kasi yan sa ano, every uh, Undas, bumibisita sa kanyang mga pamilya nasa sementeryo. Last year, uh, sila talaga yan kasi uh, yung uh, kapatid ng asawa niya ang una ay uh, namatay yung kapatid. Pumunta din siya doon sa sementeryo. Din papunta na yung Undas din nung time na yun, no? Nakakalungkot lang kasi ngayon hindi na niya magawa yun, yung pagbisita ng mga ng kanyang pamilya sa sementeryo, no? Kasi nga nakakulong siya doon sa Netherlands. Siguro bukas o sun- sunod bukas, si Vice President Sara Duterte ay ang magbisita, no, magpunta doon sa sementeryo. Palagi naman ang ginagawa ni Vice President Sara yung uh, pagbisita panahon ng Undas sa kanilang mga relatives o kanyang uh, pamilya nila na sumakabilang buhay na. Palagi naman yan nilang ginagawa. Kahit tayo, no, palagi naman tayong pumunta sa sementeryo pag panahon ng Undas. Pero nga dahil nga wala tayo sa Pilipinas, so magtirik na lang tayo ng kandila dito kung saan tayo, kahit saan tayo, no, pwede naman tayo mag uh, alay ng dasal at magtirik ng kandila, no, para sa ating mga kamag-anak na nasa ibang ano planeta na, no? <laughs> Na sana ay uh, anuhan tayo, gabayan tayo palagi, no? Kasi sila naman yung nakakita sa atin, uh, hindi naman tayo nakakakita sa kanila. Sila ang uh, nakakakita sa atin, no? No, ipagdasal lang natin patuloy si Tatay Digong at ang kanyang buong pamilya Lalong-lalo na ang kalusugan, no? Kalusugan ng ating dating Pangulo. Ipagdasal natin palagi at na sana ay makalabas siya at uh, pagbigyan siya uh, ng uh, ano, yung I C C, no, na makalabas siya, no, kahit hindi siya makauwi sa Pinas, uh, kahit sa ibang bansa siya magpunta, yung ano ba, meron silang uh, ano ba yung uh, yung kung sa Bisaya pagawas nun sila ba, o yung meron silang freedom, <laughs> yan, na freedom na makapag-usap ng maayos, no, na walang nakabantay, yung mga ganon, no. At saka ang ano talaga natin diyan yung health, no, yung health ng ating dating pangulo, no, kasi matanda na si tatay at saka yung ano niya, paglakad niya mahirap na yun eh. Nagsusungkod na yun eh. May baston na yun eh. Eh ngayon siya na siya lang mag-isa doon. Kaya yung mahirap, no. Pagdasal natin patuloy yung ang dating nating pangulo. Nakakalungkot lang kasi nga nasanay kasi yan ka, kada undas, pupunta sa sementeryo, magdalaw, bumisita sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa nanay at saka sa tatay niya, no? Hindi na siya makabisita sa kanyang nanay at tatay na sa sementeryo, no? So, yun lang guys, no? Kasi undas bukas, abangan natin yung uh, pagbisita, no, ni Inday Sara sa sementeryo. Kasi magbisita naman talaga yan si Vice President Sara sa sementeryo. Kaya abangan natin yun, no? So, yung mga ano na lang, no? Yung mga kaluluwa na lang magbisita kay Tatay Digong, no? Na binibisita na siguro, binibisita yan ng nanay niya doon sa dahig. Tinitingnan uh, ano yung sitwasyon ng kanyang anak. Yan. So, hanggang dito na lang guys yung ating uh, video. Ano lang tayo, uh, nag ano lang ba? Kasi uh, maalala ko talaga na pag-undas, pupunta talaga si Tatay Digong sa sementeryo. Ngayon, wala na, no? So, nakakalungkot.
Kahit kasi sa punta yan ng sementeryo, ang daming tao, no? Daming tao, daming mga vlogger na doon, mga media. <laughs> So, ngayon wala na, no? Kasi na ano na. So, sige lang. Tiis-tiis lang tayo. Malapit na twenty twenty-eight. Malay natin, tatakbo si Vice President Sara pagkapangulo at saka People's Choice yan, mananalo talaga yan. So, yun na lang ang ating abangan, no? So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you all.